What's up sa inyo mga repa? Today is another day. Maulang umaga sa inyo lahat. So, yun lang. Wala akong ibang gagawin sa vlog na to, kundi wala. Wala lang. Pasok ulit tayo sa trabaho. What up? Good morning. Good morning, good morning. Po ang Pasig River. Napakaganda ng ating Ilog Pasig. Yun. Work ulit. Yun, what's up sa inyo mga repa? So, yun. Kakatapos ko lang gumawa ng work chores. Ang dumi. So, yun no. Wala lang. Dami nang yung content kasi. Ano ba kasi ko content ko? Para sa akin mga repa, siguro importante para sa akin. Para sa akin lang. Importante para sa akin yung diskarte. Kasi yung diskarte na yan, yan yung parang weapon mo na magagamit mo sa buhay. Yan yung sandata mo para makasurvive dito sa mundo. Pero hindi ko naman sinasabi na diskarte lang. Mahalaga pa rin yung may diploma ka. Siyempre, iba pa rin yung saya pag may diploma ka. Yung diploma kasi parang ano lang yan eh, isa siyang gateway na para makapag-start ka ng magandang kinabukasan. Ayan, yung mga magagandang trabaho, yung mga high standard, mga ganun, makapag-ibang bansa ka. Pero although kahit wala kang diploma, makakapag-trabaho ka pa rin naman eh. Basta kung may diskarte ka. So, ikaw bilang kapwa-tao, paano mo matutulungan isang kapwa-tao na nahihirapan din katulad mo? So, kayo mga repa, kung alam niyo yung sagot, comment niyo sa baba. Paano ko tutulungan yung tao na nahihirapan din katulad ko? Ako, yung hirap, andyan yan, di mawawala sa buhay natin yung maghirap. Siguro, ang paraan na gagawin ko para makatulong is itong pagbablog na to. Kung sakali man, siguro the next 5 years, kung mag-boom, kumita, yun. Siguro half ng kinikita ko, tutulong ko sa mga taong nahihirapan din. Alam niyo bakit ko nasabi to at gustong gusto ko yung tanong na to kasi way back dati pa, nung hindi pa ako nagsisimula mag-vlog, meron akong napanood na isang vlogger, isang YouTuber na lahat ng kinikita niya sa pag-vlog, binubuhos niya sa mga tao na Na yun nga, yung less fortunate people, mga homeless people, mga jobless people, yun. Lahat ng kinikita niya sa YouTube man, binubuhos niya sa mga tao na yun. Tinutulungan niya, binibigyan niya ng mga pang-grocery, pang-negosyo. Talagang napaka-inspirational yung vlog niya man. Kung kilala niyo siya, si Syria, Hungry Syrian Wanderer. Taga Syria siya, taga ibang bansa. Sa kung napapanood yung vlog niya, talaga napaka-inspirational yung mga videos niya. Lahat ng kinikita niya talagang binubuhos niya sa mga tao. So siguro ako, ganun din yung gagawin ko, di ba? Gagawin kong tulay itong YouTube para makatulong sa yun, mga nahihirapan, katulad natin mga normal lang na mga tao. Siguro, yun lang. So sana, siguro mga the next 5 years, makikita ko sarili ko na sa kalsada, namimigay ng mga pagkain, tumutulong sa mga mahihirap, bibigyan ng mga relief good. So, yun. Law of attraction, mamen. Babalikan ko yung video na to. Law of attraction. So, sana, yun nga. Like and subscribe and follow. Usapan trabaho.
Gago!
So, yun nga, no? Usapan trabaho. Ano bang mas kailangan? Talino o yung skills? Kaya nga, comment nyo nga kung anong mas mahalaga. Talino o yung skills? Well, same lang naman to sa tanong na ano, diploma o diskarte. Ayun, para sa akin, skills. Importante yung skills, mga repa. Kasi kung wala kang skills, hindi mo matatapos yung isang bagay. Wala. Yung parang magtatanong ka, blanco yung utak mo kung ano yung gagawin mo sa task na gagawin mo. Eh, kung talino naman, tas wala kang skills, wala. Matalino ka, alam mo yung gagawin mo, pero hindi mo alam paano mo siya gagawin. Yung parang sa alam mo.
What? Bro, what are you talking about, man?
<laughs> Yee! Ang ina.
Gago. Ayun nga. Ang anong puta. So ayun. Di <laughs> kasi ako matalino guys. Skills lang meron ako <laughs> kaya di ko alam anong sasabihin ko. So, anyway, ayun nga.
Gago!
Matalino ka sa isang bagay, pero hindi mo alam paano mo siya gagawin. Although alam mo ano yung mga procedure, yung mga bagay, pero parang hindi mo siya kayang gawin kasi nga wala kang skills eh. So, mas importante yung may skills ka. Gets nyo ba? Ako di ko gets eh.
What? Bro, what are you talking about, man?
Sa tingin mo, bakit ang mahirap ay tuloy pa rin sa pagiging mahirap? Men, ito yung maling mindset ng mga tao. Mahirap ka na nga, bakit mo iisipin mahirap ka? Diba? E di, mas lalo kang maghihirap kung iisipin mo mahirap. Mahirap na nga tayo, iisipin pa natin mahirap. Wala, mali yun. Maling mindset yun. Instead na isipin mo paano tayo gagaan sa buhay, paano tayo aangat, ano ba ang dapat gawin, paano ang diskarte. Huwag natin isipin na mahirap, pare. Isipin natin kung anong diskarte sa buhay, paano tayo aangat. Kasi kung puro negatibo yung iniisip mo man, talagang walang mangyayari sa buhay mo. Nandiyan ka lang sa low, nandiyan ka lang sa zero. Palagi mo isipin yung negative na yan, na yan. So dapat, keep your mind, keep, ano ba't na clip? Keep your mind clear. Keep motivated. Huwag mong isipin mahirap. Mahirap ka na nga, iisipin mo pang mahirap. Hindi mas lalo kang maghihirap.
Para sa batang ako, yo, my bro, alam kong matalino ka. Alam kong mabuti kang bata. Kaya habang may nagpapaaral sa'yo, boy, seryosohin mo yung pag-aaral mo. Tsaka, yung mga ina-upload mo dati sa YouTube, pagpatuloy mo lang yan, boy. Dahil sa taon na to, sisikat ka. At kung hindi ka naman magpoporsige, man, sabi ko sa'yo, life here is difficult, man. So, you gonna do what you gonna do, man.
So, yun no, mga repa. So, currently, meron na tayong 40 subs. So, kung ko-convert yun, magkano kaya? Magkano kaya buti nun? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 50, 50, 60.
70, 80, 90, 100. Pa lang yun. 50 pa lang yun. 100, 130, 240, 350, 60, yeah, 570. Ganyan na to lang, yaman ko naman. Bibili ako ng luxury cars.
Yun. Kung nagustuhan nyo itong walang kwentang-kwentang video na to mga repa, please comment, like, and subscribe. Abangan nyo susunod na video mga repa. <laughs> Bye-bye.